Ano ba ginagawa? Ano ba ginagawa mo? Ha? Wala pa si Papa guys. Tingnan mo guys, oh. Tinanggal ko yung hose sa ilong. Kasi palitan na siya. Palitan ulit. 5 days. Every 5 days palitan. Ay. Antok pa guys. Anong oras na? Antok pa. Magang nagising. Ayan. Yan ang trabaho niya. Ayan. Wala nang lawit sa ilong kasi papalitan. Maya-maya palitan na yan guys. Antok pa ma. Antok pa. Antok pa kami guys. Pero siya ayan oh. Hindi siya magang magising. Matagal matulog. Sisigawan ka niya. O, asan na punta? Asan punta? Amirero, saan punta? Saan punta? Dito lang tayo. Antayin natin si Papang, ha? Pang, bilisan mo yung kain namin, Pang. Kasi gutom na. O, kakabit pa ng tubo sa ilong. Dahil.